Yung mga nagpapagaling po, yung may mga hamon na kinakaharap ngayon, may matindi ka siguro pinagdadaanan. Minsan parang feeling mo wala na bang katapusan to, yung sakit, problema, pagsubok, uh, sa ibang uh, mga lugar po, yung persecution dahil sa iyong pananampalataya. Parang gusto mo na minsang sumuko, no? Pero alam mo, Brad, may magandang balita ako para sa iyo. Hindi nasasayang yung lahat ng mga pinagdadaanan natin. Alam niyo po kung bakit. Ang sabi po sa Roma eight eighteen, para sa akin, sabi po ni Apostol Pablo, para sa akin ang mga paghihirap sa buhay na ito ay hindi maihahambing sa napakagandang kalagayan balang araw. Sabi po ni Apostol Pablo, I consider yung present suffering natin, yung present challenges natin, hindi raw po worth comparing sa glory na ipapakita sa atin na may eternal joy. Yung bigat po na pinagdadaanan mo ngayon, although mabigat pakinggan to, parang minamaliit mo ba yung pinagdadaanan ko? Hindi po. Sinasabi lang ni Apostol Pablo, yes, hindi niya tinatangging mahirap ang kanyang pinagdadaanan kasi meron siyang persecution, may gutom, kinukulong siya na walang dahilan, may paghihirap. Pero ang sabi niya, hindi ko ipagpapalit to dahil alam ko na lumalalim ang aking pananampalataya sa Diyos dahil dito, lalo ako nagiging dependent sa Diyos dahil dito, at lalo akong uh, naglo-longing na itong panandalian na to, ang kapalit ay eternal joy. Huwag po natin pagpapalit yung panandaliang kaligayahan dito, nagagawa ka ng mga maling pamamaraan at tatalikuran mo ang Diyos para lamang gumaan ang buhay mo dito sa lupa, pero miserable naman yung eternal life na naghihintay. Baliktad. Dapat po meron tayong long-term perspective. Ang layunin po ng pinagdaanan mo ngayon, hindi yan sayang. Yung luha mo, hindi yan sayang. Yung sakit po ng dinadaanan natin, may ginagawa po si Lord sa likod ng paghihirap mo ngayon. Kung nasasaktan ka ngayon, naghihirap, may niluluto si Lord para sa'yo. Kung parang walang sagot ang mga tanong mo, bakit namatay, bakit sa akin pa ito nangyari, bakit ako pa itong uh, nasasakdal, bakit ganito, may kasagutan si Lord na ipapakita sa'yo sa takdang panahon. Or maaaring hindi mo malaman ang sagot, pero it doesn't mean hindi tama yung ginagawa ng Diyos. May mga katanungan ako sa langit ko na itatanong <laughs> siguro, no? For the meantime, patuloy po tayong kumapit sa Diyos, patuloy tayong umasa sa kanyang uh, pagsasalba sa atin because our pain has a purpose. At si Lord, hindi hindi kanya pababayaan, yung presensya niya ang mahalaga. Kaya as I end, kaibigan, ang gusto kong sabihin sa iyo ngayon, huwag kang susuko, hindi pa tapos sa iyo si Lord, may ginhawa sa iyo naghihintay, binubuo lang niya yung uh, proseso at uh, meron siyang nilalaan para sa iyo. Balang araw, marirealize mo, ah, kaya pala. Ah, dahil doon, magiging testimony yung pinagdaanan mo ngayon because without a test, walang testimony. At malay mo, mga tao mabebless dahil sa pinagdaanan mong pagsubok, mapapagtagumpayan mo balang araw. So the pain you feel today will never compare to the glory God is preparing for you. Amen? Roma eight eighteen, para sa akin, ang mga paghihirap sa buhay na to ay hindi maihahambing sa napakagandang kalagayan na mapapasa atin balang araw. Tayo po'y manalangin. Panginoon, kami po ay lumalapit sa iyo. Una-una, yung bansa namin. Marami, Lord, na mga ganap, mga pangyayari. At Lord, tulad din na sinasalba mo ang bansa mo, Lord God, ang pinili mong bansa doon sa Biblia, ang Israel. Lord, tulungan mo rin kami, Lord God, na magkaroon ng kalinawan, ng clarity, ng kalma, ng peace, knowing na ang aming bansa ay para sa iyo. Nakalimbag yan sa aming mga pera. Pinagpala ang Diyos, ang bayan na ang Panginoon ay Diyos. Blessed is the nation whose God is the Lord. Yan, Lord, ay uh, hinahawakan namin araw-araw. Pag may hawak kami pera, pinangahawakan namin yung pangako mo na pinagpapala mo ang bansa na nakatuon sa iyo. At yan po ang aming dalangin sa mga naghihirap namin mga kababayan, whether, Lord God, physical, financial, emotional, relational, ikaw po, Panginoon, mag-assure sa kanila, the best is yet to come. Manatili lang po kami nakakapit sa iyo hanggang dulo because hindi nasasayang ang pagdepende namin sa iyo. Salamat po sa iyong kabutihan sa pangalan ni Jesus.
Daily Bread Devotions.
Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.